Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam nyo ba na namahagi na sa ibang lugar ng birthday cash gift para sa ating mga lolo at lola? Hindi lang yan sapagkat meron pang handog na one-stop shop services sa lugar na ito, kaya't hindi na kayo mahihirapang magpalista upang kayo ay mapabilang sa mabibigyan ng cash gift. Ating alamin kung saan nga ba ito. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng I Love Taguig. Opisyal nang sinimulan ng lungsod ng Taguig noong Huwebes, August thirty-one ang pamamahagi ng house-to-house ng birthday cash gift sa mahigit two hundred seventy senior citizens mula sa sampung barangay ng Embo na nasa ilalim na ng pangangalaga nito. Sa ilalim ng programang ito, ang mga senior citizens ng lungsod ay tumatanggap ng mga cash gift mula sa three thousand pesos hanggang ten thousand pesos depende sa kanilang age bracket. three thousand pesos para sa mga sixty to sixty-nine years old, four thousand pesos para naman sa seventy to seventy-nine years old, five thousand pesos para naman sa eighty to eighty-nine years old, at ten thousand pesos para sa ninety to ninety-nine years old. Kapag umabot na sila sa one hundred years old, bibigyan sila ng one hundred thousand at patuloy na tatanggap ng parehong halaga bawat taon sa buong buhay nila. Personal na inaabot ni Mayor Lani Cayetano ang cash gift sa mga senior citizens na naroon sa kick-off ceremony sa Barangay Pembo. Ang iba ay nakatanggap ng kanilang regalo sa kanilang kaarawan sa kanilang pintuan habang ang mga manggagawa sa barangay ay nagbahay-bahay para sa pamamahagi. Sa kabila ng kawalan ng tamang turnover ng database ng mga senior citizens, nagawa pa rin ni Taguig na tukuyin ang inisyal na listahan ng two hundred seventy-one senior citizens sa tulong ng mga community leaders sa mga barangay ng Embo. Ito ay napatunayan gamit ang listahan ng mga social pension beneficiaries mula sa mga nasabing barangay. Saad pa ni Mayor Lani, kahit po pamano-mano ang pagkalap ng ating mga datos, hindi na namin ito pinagpabukas ang pagkakaloob ng birthday cash gift sa ating mga senior citizens. Dagdag niya pa, ang araw po na ito ay patunay na mayroong programa ang City of Taguig para sa ating mga senior citizens. Sa Taguig ang naging programa natin, pagkasunod-sunod na kaarawan ng ating mga senior citizens according to the age bracket, financial assistance po yung binigay natin. Nagbukas din ang Taguig ng One-Stop Shop Volunteer Center sa kahabaan ng Sampaguita Street sa Barangay Pembo, na kung saan ang mga hindi kasama sa unang listahan ng mga benepisyaryo ng senior citizens ay maaaring pumunta at magpalista at mag-verify para sa kanilang birthday cash gift. Bukas din ang One-Stop Shop para sa mga katanungan at aplikasyon ng mga serbisyong panlipunan tulad ng tulong medikal, tulong sa paglilibing, mga benepisyo para sa mga taong may kapansanan at maging sa mga alalahanin sa scholar. At kung hindi makabisita ang mga residente sa Volunteer Center, maaari din po kayong tumawag sa mga hotline number na ito para sa mga katanungan. Bilang mapagmahal na lungsod, inuuna ng Taguig ang kapakanan ng mga senior citizens nito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng house-to-house delivery ng mga libreng maintenance medicine para sa mga diabetes, hypertension at asthma. Noong twenty nineteen, binuksan ng Taguig ang Center for the Elderly, isang pioneer wellness hub sa bansa para sa mga senior citizens. Ito ay isang limang palapag na gusali na may therapy, pool, sauna, gym, yoga, ballroom area, massage room, sinehan, rooftop garden, recreational area at clinic na nag-aalok ng pahinga para sa mga matatandang taga-Taguig na naghahangad ng makapag-recharge. Tiniyak ng Taguig na ang bawat senior citizens mula sa sampung barangay ng Embo ay makakatanggap ng kanilang birthday cash gift dahil residente na sila ng lungsod. Inuulit din ng lokal ng pamahalaan ang kanilang pangako na ibibigay ang parehong programa at serbisyo sa mga bagong residente, lalong-lalo na sa mga lolo at lola ng taga-Taguig.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!